Habang abala sa livestream si Qiao Yinyin, sinabihan siya ni Huang Ling at ipinaabot na may malaking personalidad daw sa kanyang live broadcast room. Agad naman siyang natuwa at binati si Brother Deng Hai Shenzhen. Sa malambing na tono, ipinahayag niyang sobra siyang nasaktan sa ginawa nitong pag-donate at nagbiro pa na ang sakit daw ng tama ng kanyang regalo. Nagpahayag pa siya ng pakyut na pakiusap, sinabing sana ay puntahan siya nito kapag may oras at damayan. Ngunit hindi nagpahuli si Qiao Yinyin. Sa halip, ngumiti siya ng matamis at ipinahayag kay Brother Deng Hai Shenzhen na ilalagay niya ito sa posisyon ng housing management ng kanyang livestream. Dagdag pa niya, mula ngayon ay parte na ito ng kanyang pamilya, kaya huwag na raw itong lumipat pa sa ibang bahay o channel. Dahil dito, yumangay ang comment section. Isa sa mga manunood, si animnapu't anim Siya, napakomento ng may halong biro na napakaswerte naman daw ng maliit na streamer na ito. Sumunod naman si An Lao Zhuo at nagsabi na sa wakas, may bigatin ang nagkagusto sa kanilang paboritong maliit na host. Habang si Miao Shou Kong ay nagbiro rin at sinabing nalito na siguro ang big boss, bakit pa raw nagdo-donate, e libre naman ang mapanood si Yinyin. Habang tumatakbo ang mga komento, maayos na inayos ni Qiao Yinyin ang kanyang cellphone. Kinuha niya ang isang piraso ng papel na nasa tabi at, habang hawak iyon, mahinahon ngunit may lamang na tinanong kung naroon pa ba si Brother Deng Hai Shenzhen. Sa pag-ikot ng musika, ipinaabot niyang hindi siya magaling sumayaw, kaya mag-aalok na lang siya ng awitin. Sa masiglang boses, kinanta niya ang linyang, "Ikaw ang mabuting kapatid ko, mabuting kapatid. Paanong nagkaroon ako ng ganitong kabuting kapatid?" Ngunit sa narinig ng mga manunood, halos sabay-sabay silang napakomento. May isa na nagsabing, "Host, apat sa limang nota mo ay sintonada. Maawa ka na, tumigil ka na sa pagkanta." May isa namang nagbiro, si Ba, at sinabing mukhang natakot daw ang Big Brother at umalis na dahil sa kanta niya. Habang tumatawa ang iba, may isa pang nagkomento mula sa pangalang Cockroach Bully, sinasabi na mas mabuti pang sumayaw na lang si Yinyin dahil mas kawili-wili pa raw tingnan ang galaw niya kaysa sa kanyang pagkanta. Ipinahayag pa nitong para daw siyang nanunood ng therapy session habang nagta-training ang anchor. Sa nakita ni Jiang Cheng, naisip niyang si Qiao Yinyin ay mukhang nakakatawa at kaakit-akit sa tuwing kumakanta ito, at sa totoo lang, medyo nakakatuwa rin itong pakinggan. Dahil doon, magaan ang loob niyang nagbigay ng komento at ipinaabot dito na maaari nitong gawin ang gusto niya.
Samantala, nagsimulang umarte si Huang Ling na parang umiiyak habang nagmamakaawang humingi ng tulong kay Brother Dazo. Nakiusap siya rito na sana ay matulungan siyang makalusot sa unang round dahil kapag natalo sila sa susunod, siguradong matatanggal na siya. Sa nakita ni Dazo, agad siyang nagbigay ng komento at ipinaabot kay Huang Ling na ayos lang iyon at huwag itong mag-alala. Pagkatapos noon, nagsimula na agad ang pangalawang laban sa kanilang P K match. Walang pag-aalinlangan na nagpadala si Dazo ng napakaraming rocket kay Huang Ling, dahilan upang mapasigaw ito sa tuwa. Halos hindi ito makapaniwala at paulit-ulit na nagpahayag ng pasasalamat kay Brother Dazo dahil sa tulong nito para sa ikalawang round. Habang pinagmamasdan ang eksena, bahagyang ngumiti si Jiang Cheng at naisip niyang nakakaaliw ang nangyayari. Sa gayo'y nagdesisyon siyang magpadala pa ng tatlong rocket bilang dagdag. Nang makita iyon ni Huang Ling, agad siyang kinabahan at nagmadaling ipinaabot kay Dazo na si Brother Deng Hai Shenzhen ay mabilis nang nakakahabol. Sa narinig naman ni Dazo, bahagya siyang natawa at maluwag na ipinahayag kung sigurado ba itong nakahabol nga. Agad na nagpadala ng limang rocket si Dazo kay Huang Ling, dahilan para halos mapatalon ito sa tuwa. Dahil sa sobrang saya, agad siyang nagbigay ng hugis pusong hand gesture kay Dazo bilang pasasalamat, at masiglang ipinahayag sa kanyang mga manunood na tulungan daw siyang i-type sa pampublikong chat ang mga salitang Brother Dazo ay napakahusay. Sa nasaksihan ni Qiao Yinyin, bigla siyang kinabahan. Naisip niyang marahil sinusubukan lang ng mga tao na mapalapit o magpa-impress sa pinakamayamang manunood ng live stream. Maya-maya, nagsulputan ang iba't ibang komento sa chat. May nagsabing hindi raw inaasahan na sa unang round pa lang ng P K battle, ganito nakalaki ang regalo. Isa naman ang nagsabi na hindi raw niya akalain na makakakita siya ng napakaraming super hot launch sa live stream ng isang maliit na anchor. At may isa pang nagbiro na gusto raw niya si Huang Ling, ngunit mukhang maaga na ito ng iba. Sa mga reaksyong iyon, hindi mapigilan ni Jiang Cheng ang mapangiting titigan si Qiao Yinyin. Sa loob-loob niya, naisip niyang natatakot ba ito dahil lang sa limang rocket. Nakakatuwang pagmasdan ang inosente nitong mukha kapag nabibigla. Habang patuloy siyang nakangiti, tahimik niyang inisip kung paano naman kaya nito haharapin ang susunod na mangyayari. Sa sandaling iyon, nagulat si Qiao Yinyin nang mapansin niyang parang tumigil ang galaw ng kanyang screen. Napakunot ang kanyang noo dahil ang rocket na kakaregaluhan lang sa kanya ay tila hindi gumagalaw, kaya agad niya itong pinindot upang tingnan kung anong nangyayari. Ngunit nang gawin niya iyon, halos mapahiyaw siya sa gulat nang matuklasang hindi lang pala isa kundi dalawampung sunod-sunod na rocket ang ipinadala sa kanya. Dahil sa dami ng animation, halos hindi na gumalaw ang kanyang screen.
Sa nakita ni Huang Ling, bigla siyang kinabahan. Mabilis niyang tinanong sa kanyang sarili kung nasa live pa rin ba si Brother Dazo, ngunit wala siyang narinig na kahit anong tugon mula rito. Samantala, namula si Qiao Yinyin habang iniisip na si Brother Denghai Shenzhen ay nagpadala ng dalawampung rocket sa isang bagsakan, apatnapung libong yuan iyon. Hindi niya mapigil ang isipin kung susuklian pa ba iyon ng kabilang panig, ngunit nang makitang tila wala ng reaksyon, napangiti siya at inisip na siya na ang panalo sa round na iyon. Habang si Huang Ling naman ay nanlumo na lang, napabuntong hininga siya habang ramdam ang pait ng pagkatalo. Ipinahayag niya kay Qiao Yinyin na napakaswerte nito dahil may isang mayamang lalaking katulad ni Denghai Shenzhen na sumusuporta sa kanya. Sinundan pa niya ito ng mapang-akit na pahayag na kapag may oras daw si Big Brother, maaari itong bumisita sa kanya at ipapakita raw niya ang sayaw na gusto nito. Ipinagmamalaki pa niyang kahit sumayaw siya buong araw, hindi raw sasakit ang kanyang mga binti. Ngunit biglang napansin ni Qiao Yinyin na umabot na sa higit sampung libo ang nanunood sa kanyang live broadcast room. Dahil dito, mabilis siyang yumuko at nagpasalamat kay Jiang Cheng. Ipinahayag niya na iyon ang unang pagkakataon na nakatanggap siya ng dalawampung superfire, at ngayon lamang din naging ganito kasikat ang kanyang live room. Hindi raw niya alam kung paano niya ipagpapasalamat ang kabutihang iyon, kaya tinanong niya kung ano ang gusto nitong ipagawa sa kanya bilang pasasalamat. Sa narinig ni Jiang Cheng, napaisip siya. Napansin niyang ang beautification filter ng camera ay hindi lamang hindi nakadagdag sa ganda ni Qiao Yinyin, kundi nabawasan pa ang natural nitong karisma. Naisip niyang kung hindi niya alam na Qiao Mei ang pangalan ng kanyang live broadcast room, marahil ay hindi niya ito agad makikilala. Sa sandaling iyon, agad siyang nagkomento sa livestream at ipinahayag na gusto niyang makita si Qiao Yinyin na walang beauty filter. Nang mabasa iyon ng mga manunood, agad silang nagkagulo sa comment section. Ipinahayag ni animnapu't anim na kamangha-mangha si Brother at may tapang talaga. Sinundan naman ito ni Baudok na nagsabing natatakot daw si Anchor na kapag pinatay ang filter, baka tumakbo ang Big Boss. Habang si Pinocchio naman ay nagpahayag na tila parusa raw iyon at napakahusay ng pagkakaisip ng boss. Nang mabasa ni Qiao Yinyin ang mga komento, napaupo na lang siya sa sofa at ipinaabot sa kanyang stream na natatakot siyang baka matakot si Brother Denghai Shenzhen sa tunay niyang itsura. Sa isip niya, nag-aalala siya kung paano pa siya magla-livestream kung wala ng beauty filter, pero naisip niyang dahil sobrang laki ng ginastos ni Brother sa kanya, wala na siyang magagawa kundi sundin ito.
Habang nagpapatuloy ang usapan, may nagkomento pang si Penguin of Cape of Good Hope na hinihikayat siyang i-off ang filter para makita ng lahat ang kanyang tunay na ganda. May isa pang tagahanga, si Yahweh Loob, na nagpahayag ng galit at tinanong kung dahil lang ba may pera si brother ay kaya nitong apihin ang anchor. Pagkatapos noon, nagpadala rin ito ng regalo bilang suporta. Dahil sa tensyon, mabilis na pinuntahan ni Qiao Yinyin ang filter setting sa kanyang cellphone habang nag-aalangan. Iniisip niyang kapag pinatay niya ito, tiyak na may mga manlay sa kanya, pero wala na siyang pagpipilian kundi sundin ang kagustuhan ni Brother Deng Hai Shenzhen. Kaya dahan-dahan niyang inalis ang beauty filter. Pagkaalis ng filter, lumabas ang tunay na ganda ni Qiao Yinyin, mas natural, mas kaakit-akit, at mas kapansin-pansin kaysa noong may filter pa. Sa nakita ng kanyang mga manunood, hindi nila mapigil ang humanga. Sunod-sunod ang mga komento ng paghanga sa chat. Ipinahayag ni Mysterious Gift na talagang napag-uusapan ang ganoong kagandahan. Sinundan naman ni I Have ng komento na hindi pa raw siya nakakakita ng ganitong klaseng anchor. Dagdag pa ni five dollars, sinabi nitong tama lang na si Boss ang tumaya sa pagkakataong iyon dahil malinaw na sulit. Sa mga komento ng mga tagahanga, napangiti si Qiao Yinyin at naibulalas niyang hindi lang siya hindi pinagtawanan, kundi mas lalo pa siyang dumami ng fans at natanggap ang mga positibong komento. Sa gitna ng ingay ng mga papuri, ipinahayag ni Mimi Miss na mas mabuting huwag na siyang gumamit ng beauty filter sa susunod upang maiwasan ang problema. Sumang-ayon naman si Xiao Che at ipinahayag na dapat ganito na raw ang bagong pamantayan ng Duyo Live Broadcasts. Muling ibinalik ni Qiao Yinyin ang kanyang pansin kay Jiang Cheng. Ipinaabot niya rito na sana ay tulungan siyang manalo sa susunod na round. Ipinahayag niyang kapag nanalo siya sa laban na iyon, maaari pa siyang magpatuloy sa kanyang livestream sa susunod na buwan. Humiling siya ng buong pag-asang tulungan siya ni Brother Deng Hai Shenzhen. Dahil sa nakita ng mga manunood, hindi nila mapigil ang mapansin na tila nahulog na ang puso ni Qiao Yinyin sa kanyang brother Deng Hai Shenzhen. Ang iba naman ay sabik ng hinihintay ang pagsisimula ng susunod na laban. Nagsimula na ang ikalawang round ng koneksyon. Agad na nagpakyot si Xiao Tian sa kanyang mga manunood habang masiglang binabati ang mga ito. Ipinahayag niyang siya si Sweet Xiao Tian at masayang masaya raw siyang makakonekta sa mga ito. Habang nakangiti, sinabi pa niyang napakaastig daw ng listahan ng kanyang mga Big Brothers, dahil puro mabibigat ang mga pangalan, at pabirong binanggit ang tungkol sa dalawampung shots ng mga nagre-recruit ng Milk Mountain, Sign Guard, at Zyme Grass.
Pagkatapos noon, mabilis niyang inilipat ang pansin sa isang manunood na si Denghai Shenzhen. Pinuri niya ito at ipinahayag na ang ipinadalang Super Rocket ay direktang tumama sa kanyang puso. Nag-imbita pa siya rito na kapag may oras, dumaan daw ito at makasama siya. Ipinagyabang pa ni Xiao Tian na marunong siyang kumanta at sumayaw, at tiniyak na siguradong masisiyahan daw si Big Brother. Sa sandaling iyon, kinuha ni Qiao Yinyin ang atensyon ni Xiao Tian at sinabing magsimula na sila. Agad namang nagtanong si Xiao Tian kung nandyan ba si Brother Yeshua, at ipinahayag niyang nagsimula na ang P K. Nakiusap pa siya na sana huwag siyang mapahiya o mabugbog sa laban. Dahil sa sobrang pakyut niyang kilos, sunod-sunod na pinadalhan siya ng mga puso ng kanyang mga manunood, kasama na ang limang eroplano mula kay Brother Yeshua. Tuwa-tuwa si Xiao Tian at nagpasalamat ng buong lamang, sabay pakyut ulit habang inuulit-ulit ang kanyang pasasalamat kay Brother Yeshua para sa limang eroplano. Ngunit nang makita ni Jiang Cheng ang eksenang iyon, hindi niya mapigilan ang mapangisi. Sa isip niya, sobrang kuripot naman ni Brother Yeshua, limang eroplano lang. Mas maramo pa ito kaysa kay Dazo noong nakaraang round. Agad niyang naisip na magpapadala siya ng limang rocket para lang patunayan kung susundan siya nito. Mabilis niyang pinindot ang rocket gift at agad na ipinadala kay Qiao Yinyin. Sa natanggap ni Qiao Yinyin, labis siyang natuwa. Mabilis siyang nagpakyut sa harap ng kamera at gumawa ng sign na puso gamit ang kanyang mga kamay habang nagpapasalamat kay Brother Denghai Shenzhen para sa limang super fires. Samantala, biglang nanglumo si Xiao Tian habang paulit-ulit niyang binabanggit ang pangalang, A Flower Brother. Halatang nawalan siya ng gana, at hindi nagtagal, natapos ang laban, talo siya. Samantala, tuloy-tuloy ang P K battle ni Qiao Yinyin. Sunod-sunod niyang tinalo ang mga kalaban, una, isang babae, pagkatapos ay isang lalaking mahilig kumanta, at sumunod naman ay dalawang babaeng nagla-livestream habang kumakain. Dahil sa tulong ni Jiang Cheng, nakapasok si Qiao Yinyin sa final round. Nang makaharap niya ang bagong kalaban, magalang siyang binati nito at ipinakilala ang sarili bilang si Dai Xiaomei. Ipinahayag nitong masaya siya na makasama si Qiao Yinyin sa final P K Live broadcast at tinanong kung gusto nilang magsimula agad o mag-perform muna ng talent show. Sandaling natahimik si Qiao Yinyin. Sa isip niya, nakakakaba raw na makakonekta siya mismo kay Dai Xiaomei, isa sa tatlong pangunahing haligi ng platform. Pakiramdam niya ay napakalaking karangalan iyon. Pagkatapos, mahinahon niyang ipinahayag na hindi siya marunong kumanta o sumayaw at wala rin siyang talent, kaya mas mabuti raw na magsimula na sila agad.
Ngumiti si Dai Xiaomei at sinabing kung ganoon, dahil walang talent ang kanyang little sister, siya muna ang magsasayaw para sa mga older brothers and fathers, at pati na rin daw sa lalaki sa kabilang linya. Sa kanyang isipan, tiyak niyang alam na ng guild ang buong sitwasyon. Biglang lumitaw ang isang misteryosong Wild Big Brother na tumutulong sa maliit na anchor sa gitna ng guild war. Sa oras na iyon, halos umabot na raw sa walong daang libo ang naibigay nitong suporta, kaya napangiti siyang masaya dahil gusto niya ang ganitong klase ng Big Brother. Sabay nun, nagsimula siyang kumanta at sumayaw. Kitang-kita ang galing ni Dai Xiaomei, bawat galaw ay puno ng kumpiyansa at alindog. Habang sumasayaw, bahagya pa niyang ipinakita ang kanyang dibdib sa mga manunood, na lalong nagpainit ng live broadcast. Dalawang minuto lang ang lumipas bago matapos ang kanyang sayaw. Habang nakadapa sa sahig, nagpadala pa siya ng isang flying kiss sa camera habang nagpapakyut sa mga manunood. Nang makita iyon ni Jiang Cheng, hindi niya mapigil ang mapangiti. Agad siyang nagkomento sa chat na magaling sumayaw si Dai Xiaomei, nagustuhan niya iyon, at naalala raw niya si Dai Xiaomei sa kanyang sayaw. Sunod-sunod din ang mga komentong pumasok. Mula kay There Are a Lot of Pikachus, sinabing maganda at talented talaga si Dai Xiaomei. Mula naman kay As Many As Dogs, sinabing si Xiaomei ay wala namang ibang puhunan kundi ang mukha, swerte lang daw at umabot siya sa finals. At mula kay Team Rocket, sinabing isa lang daw maliit na anchor si Qiao Yinyin na walang kakayahan, at marahil ay trip lang ni Brother Shenzhen ang tumulong dito. Sa nakita ni Qiao Yinyin na mga komento, bigla siyang kinabahan. Hindi niya mapigilan ang mag-alala at agad niyang tinanong si Brother Deng Hai Shenzhen kung iiwan na ba siya nito. Ipinahayag pa niyang isang hakbang na lang daw at maaari na silang maging kings ng magkasama. Ngunit nang marinig ni Jiang Cheng ang sinabi niya, hindi niya napigil ang mapangit ang mukha. Agad siyang nagkomento sa chat na kung titignan daw ang sinabi ni Dai Xiaomei, puro Big Brother lang ang alam banggitin ni Qiao Yinyin, paano raw sila magiging hari kung ganon? At kung ang tinutukoy daw nito ay grupo sa pagpapainit, marahil ay maaari pa niyang pag-isipan. Sa nabasang iyon, labis na nabigla si Qiao Yinyin. Sa kanyang isip, unti-unting nabuo ang isang malaswang larawan, siya, si Jiang Cheng, at si Dai Xiaomei, magkakasama sa isang hindi kanais-nais na sitwasyon. Napasinghap siya, namula ang mukha, at napaisip na tila isa iyong uri ng kakaibang multi-person sport.